Bye-bye, Azu. Oh, mamimiss ko yan si Azu. Oh.
Azu.
Azu. Pagbalik ko ha, kilala mo pa ba ako? Ha? Bye-bye. Ito na po kami sa labas ng P B House and we're saying goodbye for now. But that doesn't mean na hindi kami babalik syempre. Babalik kami agad sa ribbon cutting and um, nakapambahay po ako kasi <laughs> nakapambahay po ako sa kotse na po ako magpapalit ng damit kasi sobrang pinagpapawisan po ako sa init ngayon ng gabi. Pero parang uulan din naman. Um, ready na kami. Nandito po ang aking bagahe. Ayan. Yung si Peter po. Ayan na! Maambo na! Paul! Si Sir Paul nasa C R pero ayan si Madam, hinatid tayo ng tingin.
Amping.
Amping, bagong ligo. Halong. And pupunta na kami ni tootz dahil umuulan na po. Hintayin natin si Sir Paul pero if in case hindi siya makaano, busy pa siya. Bye, Azu!
See you. See you in two weeks, okay?
Bye-bye! Hoy, ayaw mo akong umalis. Bye-bye! Yan, ito po. Oh, Christmas na po dito sa P B House. Pero hindi pa po tapos ang mga pagpapagawa ng mga dapat gawin. At ang mga doggies natin na ano mga ano to mga kapitbahay na doggies natin. Ang mga badyang, ang mga mga fern um, trees natin. Pagbalik natin, mas marami pa yan kasi may sibol siya. Oh. Ayan. Ang mga mango trees natin, may mga Christmas lights na kinabit ni na Melvin at ni um, June June. At pagbalik natin, wala na pong spots yung mga green na yan. Dahil punong-puno na po na yan ng Bermuda grass. Um, yeah. And then of course, yung mga Chinese bamboo na yan ay mas magiging grown na po sila. Diba?
Ah, Jason.
Nagbabay na si Paul? Bye-bye. Sobrang pawisan ako, madam, pero bye-bye.
Amping.
Magpapawis ako. Magkikita kami ni madam very soon in just less than two weeks time. May pupuntahan po kami. Uy!
Hindi ko mahapakan.
<laughs> May pupuntahan po kami na super special at magsha-shoutout. Magpa-podcast, mag-greetings po kami doon.
Yes.
Magchichikahan, balitaktakan po tayo sa isang lugar na yun sa Asia.
Pohon.
Ayan. <laughs> Thank you. Ano ba? Intay pa natin si Paul?
Paul?
Ay, nakita niyo po ba yun si Paul? Nagpapabango. Aray! Mo kagatin! Ang kulit-kulit po nitong si ano? Si Azu. Mamimiss ako nito kaya ako nito kinakagat, di ba? Oh, sama ka? Sama ka?
Kala ko sasama ka sa airport.
Sama ka? Sama ka? Sama ka? Mamimiss ko po yan. O yan oh, kakagatin pa ako. May anti-rabies ako.
Ganyan, yung lubot ulit sa'yo.
Oh, oh. Ano, ano, ano? Sige, papaliguan kita. Sige na. Sige na po, maraming salamat po and see you all. Kami po ni tootz ay paalis na po dito si Sir Paul, si Madam Eula, si P B, P B Ralph ay nakan sa bahay po sa family niya. Pero si amin pong maghahatid sa amin ay si P B Peter Paul. Maraming salamat po and see you again very, very soon. Bye!
Bye, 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 bye.